Hi guys! So ito naman, nagbabalik ulit ako. Andito kami sa pailaw. And then yun, may Padre Pio dito. Pero tapos na ang Pasko tayo. Magbabago taon na. Ngayon ay anniversary ni Mama.
Ngayon ay nagbubuhat kami dahil po ay
And then yun, ang dami nang nagsigaya. Yun yung kasama namin, te. Una, ang magpapakilala. Siyempre, una. EUNICE. Yun siya si EUNICE. And then, sumunod, pa-flashlightin ko lang. Sumunod, si Brandon. Ang Brandon natin. Sunod, si Angie and then si Kuya. So guys, syempre mailaw dito. Diba? Kita niyo naman, maganda dito. So guys, ito na. Oh my God, matatapos. So yun nga pala guys.
Si Eunice.
Tumaas na siya. So hindi ko na ito papatapos, papatagalin kasi pag pinatagal ko ito te. So yun, i-edit.
Hi, Harpy.
So yun, magpicture muna kami. So may camera siya.
Hindi.
Click. Magpicture muna tayo ditong lahat.
Eunice, picture.
Pipicturean ko lang to. Lipat, pipicturean ko yan.
Eunice, picture. Tayo dito. Picture tayo dito.
Hoy, picturean ko kayo ni EUNICE.
Tayo!
Happy birthday, Angie!
So guys, yan sila.
So guys, napicturean ko na siya. Hoy, wala munang tao guys. Pipicturean ko lang.
Picture tayo dito.
Yun, ten. Mali yung pinpindot ko. Okay, yun na. Pipicturean ko kayong dalawa. Yun, napicturean ko na si EUNICE.
Uy!
So, tara na dun sa upuan, guys. Papahinga na tayo. Sobrang alog, eh. Patay tayo dyan. Nagbablog na nga lang ako. Alog pa.
Ay, patay! Ang ganda!
Potek. Puh. Yan eh. So guys, tingnan niyo si Kuya. Parang aliw. Tingnan nyo. Hindi niyo makikita.
Ay, akala ko gumagalaw to. Dito tayo. Stuck doon.
So yun guys. Dito muna kami magpapahinga.
Ano ito?
So yun lang guys. Ito na nga ang huling vlog.
Ngiti. Ngiti, guys.
Bye guys. So, see you at the next vlog.
Ay, ngiti kayong dalawa.
Bye guys.